Hello, magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat. At siyempre, uh, narito ulit ang inyo pong uh, lingkod, si Master B, ano, para sa, wala muna tayong ano ngayon, tutorial. So may mga uh, sasagutin lang ako uh, patungkol sa mga ilang problema ng uh, Prudence Screen Reader. Pero bago yan, uh, salamat pa rin ano, sa mga o sa pamunuan ng uh, Prudence Screen Reader ano, sa uh, pagbibigay tiwala sa inyo pong uh, lingkod. Ayan. So, pwede po kayong mag-join sa kanilang uh, G C. Meron na po tayong uh, Filipino uh, G C. Lalagay natin yan sa uh, description ng uh, ating uh, YouTube channel, ano, o sa comment section para mas ma-view nyo kasi hindi pa na-verify yung aking ano eh, aking uh, uh, <clears throat> YouTube. So, merong isang problema na uh, gusto ko lang uh, uh, sagutin. Actually, may mga bugs pa rin ng uh, Prudence na kung saan ito ay namamatay sa ibang device. Uh, nung unang update, unang-unang upload nila sa Play Store, namamatay din sa akin yung Prudence. Uh, pag-install ko sa, ano, pagpasok ko sa Telegram, may mga pagkakataon na namamatay pa rin si Prudence Screen Reader. Pero uh, itong pangalawang update, uh, kahit papaano okay naman na. Medyo hindi na sa uh, nagka-crash yung uh, Prudence Screen Reader. Pero uh, sa ibang device, kagaya ng Oppo, Vivo, uh, Realme, baka posibleng magkaroon pa rin doon ng problema. Baka uh, kapag nag-close kayo ng uh, application, ay pwedeng masama pa rin si uh, Prudence Screen Reader. So, ang gawin nyo lang, punta lang kayo ng uh, uh, overview. Naka-Samsung kasi ako, ano, kaya uh, hindi ko na ganong ituturo. Pero punta lang kayo ng overview, dito lang naman. Uh, mag-example lang tayo ng ano, application.
twenty, twenty, forty, forty-five, T T S rate, sixty, default, my files.
Ito halimbawa example.
My files. Analyze storage. Hub my files.
Example, halimbawa lang to, ano. O yung Prudence Screen Reader na lang para sigurado. Ayan.
App screen, page, page, two, Prudence, Sam, show, sim, show, Sam, Prudence screen reader.
To, to, to.
Prudence access voice light level of detail.
Ngayon, sa pag-close nyo ng application, ah, sa mga nabanggit ko na device, sa Oppo, Realme, ah, Vivo, mga ganyan, kung namamatay pa rin sa inyo ang Prudence Screen Reader, ah, punta lang kayo ng overview.
Home. Recent button. Recent recent apps.
Punta lang, punta lang kayo ng overview.
Advanced options. Prudence screen reader.
Ah,
Prudence screen reader.
yan, halimbawa yung Prudence Screen Reader, yung katabi niya,
Advanced options. Prudence screen reader.
ayan, sa ibang uh, phone, kagaya nga ng Oppo, ang nakalagay sa tabi ng Prudence Screen Reader ay more. So, doon sa more na yon, pwede nyo pong uh, i-lock yung uh, Prudence Screen Reader kung uh, yun pa rin po ay namamatay. So, parang Jieshuo lang din naman yan na kailangang i-lock sa inyong mga uh, device kung namamatay, no? Uh, sa Samsung kasi hindi na kailangang i-lock dahil alam naman po natin na isang Samsung sa mga accessible sa uh, phone. At may mga phone pa rin talaga na namamatay ang mga third party screen reader. So kagaya nga ng uh, Oppo, Realme, Vivo. So namamatay pa rin dyan yung mga uh, screen reader na uh,
Notification from Facebook Antonio of two items active in background.
na uh, labas ng TalkBack, yung mga third party na application, screen reader. So ayun, uh, sana nakatulong itong tutorial na ito uh, na para ano, hindi mamatay ang inyo pong mga Prudence screen reader. Ngayon, kung hindi niyo po ma-install yung uh, nasa Google Play Store, uh, meron naman yung uh, nasa website nila. Punta lang kayo sa website.
Advanced options. Prudence Prudence screen reader. Level of detail.
Ngayon, para makapunta kayo sa website ng Prudence Screen Reader, punta lang kayo dito sa About,
Themes and custom custom advanced about us. Prudence accessible Prudence about us.
About Us, no?
About us. About us. Prudence version. Prudence screen privacy. Contact Facebook. WhatsApp. Face. Contact us. Our official website. H T T P w w w dot app shop for visually impaired dot com, where we are having lasting updated post topics for discussing the privacy policy.
So, nandyan yung iba't iba nilang uh, social media. Nandyan yung Facebook, WhatsApp, uh, WhatsApp, Telegram, uh, ano pa ba? Facebook, ano pa ba yung Line. Ayun, nandyan yung iba't ibang uh, uh, social media nila na available. So, pag tinap yung website,
Contact us. Our official website. Facebook. H contact us. Our official main G open an U R L. Open and click H T T P w w w dot app shop for visually impaired dot com. Chrome.
So yan, dyan sa,
Prudence Interactive. App Shop for visually impaired web view.
dyan sa website nila, kung hindi nyo po ma-install yung nasa Google Play Store dahil ito po ay naka sixty-four bit, pwede nyo pong kunin dito yung pang thirty-two bit lang na uh, version ng screen reader para gumana po sa inyong mga device. So nandito.
Prudence, this is a we are at welcome. Root breaking our screen. Google Play available. We have invited a tech new Prudence new Prudence screen reader for blind fastest latest screen reader YouTube video player. Unable to photo image of new Prudence screen reader for blind fastest latest screen reader. More menu play button. For more check it. Try our apps below for free. Screen reader for Android software. Prudence screen reader. A more responsive talk. Feel free to leave us a Prudence screen reader feed. Google Play download link. Android download underscore sixty-four bit link.
Yan, so nandito yung iba't ibang pamamaraan ng pagda-download sa Prudence Screen Reader. So nandito yung, pin-, yung pinakauna.
Google Play download link.
Yan, yan.
Android down Android download underscore thirty-two bit link.
Yan, so nandito yung mga iba't ibang uh, pamamaraan. Nandito yung tatlong paraan. Uh, yung nasa Play Store, yan yung sixty-four bit. Pero nandito pa rin sa website yung sixty-four bit na pinaka-A P K. Uh, at saka itong thirty-two bit. Ayan. So, ayan, sana nakatulong po ang uh, tutorial nito para mas lalo pa ninyong uh, magamit si screen reader na Prudence ng uh, uh, hindi namamatay. Yan. So, kagaya na sinabi ko, i-lock nyo lang ito.
Notification from System U I Battery Power Community Chinese version.
Yan.
Love talking and laughing. Android download underscore thirty-two bit link.
Yan. So, i-lock nyo lang para gumana habang nagbabati reload pa itong ating phone. So, salamat po sa mga nakinig.
Notification clear. Notification expand Arizona expand but rules. Stop.